Isang mapagpalang linggo sa bawat isa at kagigising lang natin. At pagpasensya nyo na ang aking mata dahil ilang araw na tayong puyat. At gawa nga ng yung ating dalawang inahin ay nanganak at meron tayong isa pang binabantayan dito. Yo ay papakita ko sa inyo kung ano ang kagandahan ng merong dalawa, tatlo na magkakasabay na nanganganak na inahin. Panoorin mo to hanggang dulo para nawa ay may matutunan ka. Pero mga December 8 ang ano natin dito, yung panganak nito. So, update lang dito sa aking backyard farm. So, sa lahat ng makakapanood nito at mga bago, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga ginagawang video update dito sa aking mini backyard farm. So, tour ko kayo sa mga bagong update dito sa aking backyard farm. So, ito yung mga fattening natin dito ay 16 sila. So, naibenta ko na yung anim at gawa nga ng ano ng hindi sila lumaki. Yung mga ganito lang kalaki yung naibenta natin. So, ang target date nito ay December 15 to 20 ay alpas na natin to. At ito naman yung 9 na anak ng isang inahin natin doon. Ayan. So, buntis na rin to. At ito yung first parity niya na 9. So, ito naman ay si Barbara. Ay nanganak to ng 13 pieces. Tapos, yung isa namatay. Hindi ko napansin kung nadaganan ba or dahil sa kapayatan. So, ito ay 10 days old na. So, ang kwento nito ay yung 7 na anak ni Barbara ay sobrang payat. Yung kung mapapansin nyo dito sa may in-upload ako dito na sobrang papayat dahil mahina yung labas ng gatas. So kung makikita nyo, 7 na lang siya rito. At yung iba ay nilipat ko dito.
Ayan. So ito naman ay nanganak ng 10. Pero yung isa ay namatay dahil ayun, nadaganan. So may 14 na dede ito at sobrang lakas ng gatas. Kaya nilipat ko sila dito. Kahit 14 sila, so na-accommodate naman, nakakadede naman. Kung makikita nyo, ay pantay-pantay na yung katawan. So <clears throat> lagyan lang natin ng ano. So kung makikita nyo rito, ay hindi nabakat yung mga buntot nila sa likod. Ay, yung buto nila sa likod. So makikita nyo, yung may putol, ito yung 10 days old. Ito naman yung mahaba ay 3 days old pa lang bukas. So Monday, 3 days old nila. Kasi pinanganak na ng November 30. Ayan, Andres Bonifacio Day. So 3 days old sila December 3. Ayan. So wala na yung ano, wala na yung mga bakat na buto nila sa likod. So sabi ng iba, hindi raw sila pwedeng pagsamahin kasi maamoy ng nanay, baka patayin. Pero salamat sa Diyos at hindi ganun yung inahin natin at napakabait. So lahat ng biik na nilalagay ko rito ay pinapadede niya ng kusa. So yan, bukas or kung pumunta ngayon, kasi linggo ngayon, kung pumunta yung technician, ipapa-iron natin sila at putol ng buntot, then putol ng ipin. Ayan. So meron silang ipa rito dahil tulong dagdag init sa kulungan. So kung makikita nyo, kahit 3 days old pa lang sila, wala silang pailaw na incandescent lamp or additional heat. So kahit hindi mainit, makulimlim at palaging naulan, ay hindi nilalamig ang ating mga biik.
<clears throat> So, ganun yan, ganun din dito. So, hindi rin tayo naglagay ng incandescent lamp. Ayan. Hindi sila nilalamig. At ayun, may mga harang lang yung ano, yung bakod nila ng sako para hindi masyadong pumasok yung hangin. Pero sapat lang yung ano, or tama lang yung init na nandito sa loob ng aking kulungan. So, yung pito, sakto lang at may mga gatas. Yun nga lang talagang mahina and payat. Kung itatabi sila doon sa 3 days old pa lang, halos hindi maglayo yung mga katawan nila. Yun yung mga hindi natin inaasahan na posibleng mangyari kahit sobra pala laki ng dede niya. May tendency na malaki lang yon pero walang gatas. So, nagpainom din tayo nito ng Thyrolac para pampadagdag ng gatas. Pero hindi pa rin gumana. So, yun yung kagandahan na meron silang mga kasabay. So, kung maaari ay dalawa or tatlo magkakasabay na manganganak para in case na may mga ganitong pangyayari ay mayroon tayong mapagkukuhanan ng gatas or ma ipoposter natin sa ibang ano, ibang inahin. Ito ay mag-aantay na lang tayo dito ng ilang araw, 5 days to go. Next week ay manganganak to. Tama, ayan. So, at ito naman ay by end of January na to. Alright, hanggang dito lang ang ating video update. Maraming maraming salamat sa mga bumabalik-balik at nanonood ng ating mga video vlog update dito sa aking mini backyard farm. And muli sa lahat ng makakapanood ng video na to, please don't forget to subscribe and like and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga ginagawang video. So this is Edgar, ang simpleng magsasaka from Bicol. Lagi kayo mag-ingat and peace!